Oh, so eto mga bossing, pakinggan naman natin yung interview kay Malu Tiquia. Napakahusay nitong political analyst na ito. Yung ICC, sabi, ibinabato kay PRRD dahil sa posibleng pagbabalik sa politika. O, pakinggan natin. Mahusay ito si Malu Tiquia eh.
Sa kanya yung ICC, di ba? Kung titingnan mo yung batuhan, yung gikan na kung I-impeach niya yan.
Tamasa, oo.
Kasi ang everyone was saying may impeachment resolution. Ang lumabas, ICC. So, kung titingnan mo, who is dictating the tempo? It's not the present administration. It's him. They are reacting to a preview.
To what he's saying, oh.
Yeah, to a former president who is reacting based on sa ginagawa nila. Eh, hindi naman ho tanga ang dating Pangulo.
Ay yung pagbabalik politika ni Tatay Digong sakaling mapatalsik. Yung mapatalsik, mukhang remote na po yan, although marami talagang naglalaro sa ating lipunan dito, na nagpapagulo sa sitwasyon natin dito sa bansa, nagpapabagal sa pag-unlad ng bansa. Miss Malu, ano po yung assessment niyo, evaluation dito na si Tatay ay dahil medyo napipikon ay nagbanta na babalik politika?
Alam niyo po, yung salita ni dating Pangulong Duterte, malaman ho yun, no? Malaman in the sense na parang sinasabi, umayos kayo, kung hindi, nandyan ako. At marami sa tingin ko sa ating mga kababayan ang siguro hinihintay na makapasok siya muli. Dahil makikita natin yung pamumuno niya diretso, with certainty, hindi yung paligoy-ligoy o subject to interpretation. Alam po niyo sa liderato napakahalaga na diretso ang sasabihin mo, hindi yung subject to interpretation ng kung sino-sino, lalong gumugulo yung sitwasyon, no?
Opo.
So sa tingin ko, kahit na napakahirap yung gagawin niya dahil nga na-raid na yung partido niya, nakikitaan ko na ang posibleng pagbabago ng politiko, ng politika sa ating bansa ay pwede manggaling sa PDP. Kasi kung aalisin mo na lahat yung mga naandyan, di ang tanungan ng iba, o eh sino ang tatakbo dyan? Alam po nyo, wala kasi tayong political ladder.
Na pagkatapos mag-mayor, umaakyat, umaakyat ng umaakyat. Sa tingin ko, itong gagawin na ng PDP Laban, baka yun ang susi para may bagong dugong pumasok, may paninilbihan sa bayan ang linalagay sa isip. Mahirap yung gagawin niya dahil kulang sa lahat. Pero sa tingin ko may mga taong tutulong sa kanya. Katulad na rin yung nangyari nung 2016. Marami nagsasabi spent force na si dating Presidente Duterte. Sa tingin ko hindi ho. Kung yan ba naman eh spent force, eh di sana hindi nagre-react ang political establishment kung talagang wala nang saysay si Pangulong Duterte.
Opo. Itong midterm ay nalalapit na, 2025. Although marami po sa mga legal luminaries natin nagsasabing wala namang illegality. Kung sakaling makisabong o makilahok sa politika si dating Pangulo, si Tatay Digong, in 2025, how soon palagay nyo na he will make it through to his words na pumasok ngayong 2025?
Ay, kasi ho, ang pagbubuo ng isang slate, napakahirap niyan, lalo na kung outsider ka, na retired ka na sa iyong panunungkulan, tapos syempre ang pondo, napakahalaga ho sa politika ng pondo. Pero dahil wala ho tayong oposisyon na matuturing ngayon, yun ang kagulat-gulat ngayon sa political dynamics natin. Wala ka maiturong oposisyon eh. Parang yung oposisyon kasama na sa administrasyon. So kung magkaganon, wala yung kritisismo. Ang kritisismo ho, napakahalaga niyan sa isang demokrasya. Yun yung sinasabi ni dating Senator Joker Arroyo, no? The minority rights will have to be protected kasi that assures you a vibrant democracy. So ngayon, meron hong void na pwedeng punan ng isang dating Pangulong Duterte. At mahihirapan po pag pumasok yan, pag inalaw nilang pumasok kasi dun sa aming survey at least, parati ho siyang nagtatap. At sanay ang isang Rodrigo Duterte tumakbo galing sa wala at galing sa outlier. Yan po ay nagawa na niya noong 2016.
Oo, sobrang delikado sila dyan. Sobrang delikado sila kapag <laughs> si PRRD nakaisip bigla na tumakbo. Talagang as in maging, kumbaga maging certain na siya, talagang decided na siya na tumakbo. Naku, napakahirap niya para sa <laughs> mga, alam mo yung may balak sa bayan.
Oh, kasi tatakbo yan na sa senator or vice president. Pero ayun nga, delicate sila dyan. Kasi baka masyado nilang minamaliit si PRRD, lalo na itong mga kapartido niya na umalis sa kanilang partido. Baka minamaliit nila masyado si PRRD dahil unang-una sa lahat, alam nila hindi na yan tatakbo. So kapag di na tumakbo si PRRD, syempre hihina na talaga yung ano na yan, hihina na yung partido na yan. Kaya nagsialisan na sila. Oh, pero sigurado ako na if they are underestimating PRRD, eh nako, delikado sila dyan. Kasi kung matatandaan ninyo ha, noong 2016, nung siya'y nangangampanya, lahat ng lumabas sa bibig niyan, nung pangangampanya, puro kabastusan, puro katarantaduhan, papatayin ko yung ganito, papatayin ko yung ganyan, magbabaha ng dugo, tataba yung mga isda sa Manila Bay. I mean, lahat ng mga hindi kayang ipangako ng mga tradisyonal na mga politiko, yun ang ano, kumbaga very unorthodox, kumbaga talagang unconventional yung kanyang style ng pangangampanya. Hindi siya tumanggap ng pera sa mga bilyonaryo, mga oligarko, hindi. Sa mga kaibigan lang siya tumanggap. Nanalo po si PRRD, ha, galing siya sa survey na number 4. Pero kita mo, milya-milya yung layo niya doon sa number 2. Sino ba nag-number 2 noon? Yan, si Mar Roxas. Saka yan si Grace Poe, ang layo ng kanyang agwat dun mga, tingnan mo naman sa debate. Diba binaboy niya lahat yung mga yan sa debate. So kumbaga, kung ang tinitingnan ninyong qualifications, qualities ng isang kandidato, eh kung sino yung mga binoto nyo ngayon, eh kumbaga game changer kasi talaga si PRRD. Ang dami ng mga politiko na gumagaya sa style ni PRRD. O yan nga daw namatay na Degamo, balita natin, talagang idol na idol daw niyan si Duterte, pati daw sa pamumuno niya dyan sa Negros Oriental, eh, mala Duterte daw. Oh, so tingnan natin ng mga magaganap kung sakaling matutuloy yan. Oh, napakaganda nitong mga suggestion ni Malou Tiquia at saka yung kanyang insights patungkol dito sa posibleng pagtakbo ni PRRD kasi sabi nga niya, nagka-conduct sila ng sarili nilang survey and nagna number 1 lagi si PRRD. So, pero kailangan pa rin ni PRRD mangampanya. Which is feeling ko kung sakaling tatakbo si PRRD, yun yung pinaka magiging mahirap na ano na magiging trabaho niya, yung magta-travel pa siya, going here and there, making speeches. So yun yung mahihirapan siya. Kasi I think talagang sobrang ano eh, sobrang na rin si ano, sobrang alam mo na, sobrang hirap na din niya kumilos ng matanda. Nadudulas na nga daw siya sa bahay nila eh. But again, antayin natin kung ano yung progress at sa this coming 2025, isa't kalahating taon na lang. Let's just hope and pray.
Oh.